Morning. So papakita ko sa inyo yung sample ng mga expert sa inahin daw na mahina ang gatas. Pag ganito raw yung inahin mo, asahan mo na raw na mahina ang gatas. So pakita ko sa inyo yung sinasabi ng mga expert na inahin na mahina ang gatas pag wala raw ugat sa tiyan. So ito yung inahin natin na mga anak na. So bali 6 days before farrowing niya. So papakita ko sa inyo ang tiyan niya. Ayan. So, kung mapapansin nyo, wala siyang kaugat-ugat sa tiyan. Yan. Walang kaugat-ugat sa tiyan ang inahin. Yan. Mapapansin nyo, wala po siyang ugat na makikita nyo na pumipintig-pintig dito na buntis na siya. Ay, pagbuntis siya. So, wala po yung ugat. Dito, kalimitan dito yung ugat niya sa gilid. Yan. So, wala kayong makikita ang ugat. So, ibig bang sabihin nito ay mahina ang gatas ng inahin? So, update ko kayo mga kapigmate pag nanganak itong inahin natin kung mahina nga ba talaga ang gatas niya. Yan. So, bali, kung ano na lang to, 6 days bago manganak mga kapigmate. Malapit-lapit na, kaya ma-update ko kaagad kayo. So, yung breed nga pala ng baboy natin na to ay ano, large white Duroc po ito. Large white Duroc. So, ang pagkadurok niya ay 50%, tapos yung pagka-landrace nito 25% lang, tapos landrace large white tig 25% yan. Tapos 50% na Duroc. Yan po. Kasi ang ama po niyan ay Duroc. Yan mga kapigmate. So titingnan natin yan kung ano, kung mahina ba talaga yung gatas niya. So ayan. So, good morning, good morning.